Hi guys! This is your Mr. Nubus 81. It's Marimar Vlog and welcome to this video with the bangas. <laughs> Mag-ano naman tayo ngayon, tawag dito? Ang hipon eh. Masi-shade. <laughs> So, let's gonna cook now. So, may mga bata kanina, nagbebenta sila ng kamatis. So, this is big. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 40 pesos each one. Talaga mga ano na. Wait. Ah! Nadaot. Hindi man fresh ang uban. Daot. So, mali ha? Ah! Mag alien.
Sir ko yung sarsyado yun.
Bilang uban kay mga save pa man. So, ito na dalawang data. Pasit Canton is live. Kamatis tayo ngayon. Go! Mix, mix. Galing kami ilog ng ligo.
So, ano ba ngayon?
Oo, SONA.
Third. Third na?
Third SONA na. Na nagayon ako ang bike nga bugat.
Ayun na nga.
Atay.
Pero one week lang.
One week lang yun siya.
Pasit Canton. Natin kanon. Napay kanon.
Sabi nga ni Sarah.
Yun ang mga another ingredients. Ito mga ganito oh. Kailangan na talaga siyang dalawa lang eh kay para po ang dalawang bombay. And then ito. Gusto mo na natin eh. Mga carrots. Kani mga palaya ko ano mga silupin kay mga daot siya. And okay. Mga kamatis ug ang uyap nako. Mga kamatis na po ba? So,
Ayan yan. Yan ba yan?
Pwede tayo ng luya. So, escabeche natin. Mag-escabeche tayo.
Puta ka. Ah.
<laughs> Sharo, di ba kamo?
Ko na.
Supa. Hi guys! So ngayon ay mag-prepare tayo ng mga ingredients for our escabeche. So mag-escabeche tayo ngayon. Chuchay! Wala man chay. So we gonna have Let's prepare it dahil bumili na ng ano si J ng isda. Tapos si Milo naman ay nagtitimpla ng coffee. So we have loya, we have capsicum, bell pepper legit. Ito, Bombay and ahon. So, let's start! At ito yung escabeche natin ngayon. This is tulingan sa amin. And ano to siya, bili siya ng, kasi magtinabal siya. Ito yung isdang maliliit. For tinabal. So ito yung escabeche natin. Ano
Kay mga buntog na.
Ayan guys, ready na ang ating ingredients. So we have ginger, itong onion, meron tayong red peppers, itong garlic, at maraming kamatis dahil mag escabeche tayo. So, dito prepare itong fish. Ito rin ang escabeche natin. Dahil ito ay magiging paksiw tomorrow. Ito naman magtinabal at mga sudan-sudan din later on. Ay sa mga ano, sa madarating na panahon. <laughs> Charot. So marami pa kamatis kasi maraming nabenta or na ano ng mga bata. So magpa-fry na tayo ng isda for our escabeche. Firm na.
Pura jud ka dyan.
Pa-fry natin. Kami tayo gamit ng pag i-flip na natin. Basta kasi sa pag-asin lang guys. Yes po. Lima lang siya. Lima naman ang maigo. First batch! Yan ang ating first batch. Ready siya to sa pandan. Na.
Escabeche ni mo.
Nato. Pero ayun lang sauce. Gusto niya kamatis lang daw.
Kamatis sa pure.
Walang kamatis. O sa yung dula, daog mo? Ka-erma lang.
Sige, kasara ko nga, ay dora ko kaset uy.
Hanguko na.
Nangurog ang tuhod.
Hangak bitaw kay naman wala bitaw giuban sa imo. Kung hangak na Ginoo ko. Ano ito yung ulam? Ah! Grabe ang kanin, oh. Dinamihan na namin kasi merong mga dogs na papakainin. So let's proceed to our second batch. Ayan. Ulo na naman. So pag isa na kita, nag akong giiyap. Kuan siya, bali 18 <laughs> kasla.
Ila na. Ila na like.
Wala lang siya.
Yes.
Hello, 5 tayo. Just now. O, di ba?
<laughs> Ang sa?
Just now.
<laughs>
Dito na na ang
Dua ba? Pila siya maigo. Katong gamay. Kana.
Oh, di ba 7 dayon?
Ah.
Ay, wala pag-post dyan na.
<laughs> Ano ba so? Tawagin na din ano.
1 minute naman.
<laughs> Oh, muusok siya guys dahil ang raming lamok. Kaya nagpahinap kami. <laughs> Daming lamok talaga, ang lalaki ng mga lamok.
Itlog, guma. Uy, sindihi para
Ay, asa ba yun? Di ba na goma?
Uy, pero bongga siya ha.
Kuan man siya niyog. Bunot mabunot sa amin. Scarlet is wiping.
Kung sila top 1.
Diba?
Ito dito sa chat mo, tanak ko.
3K.
3K.
Uy, 1K na to, uy. Wala pa siya nag 1K ato.
Ang credit ato, Brand Damage and Social Climber.
3K man to.
Atong pagtaas nimo.
Ah, ano.
Iabot og 10K. Katong giabot og 10K.
Social mention.
Oo.
Pag abot nimo nadungagan kag 8K followers.
Tungod sa katong nag-trending na kuan.
Tungod nga nag-trending ang video nako.
Mo sa dadya.
Di giapil nimo akong pangalan, Brand Damage, Scarlet Dark and
Buang ka diya.
Ay, SC.
the Social Climber.
Oh.
Correct.
Di ba?
Mo na siya.
Oo.
Pwede nga.
Ano na? Pila lang
Wala.
Pila na to ang kuan na.
Pero kami, ano, kay grabe ba namong i-mention si
mapag-mention, pila lang mapag-mention.
Unya magsige kag pag
Scarlett nga grabe.
O sige mga kong mention.
mag-post ani ha. Og mag-post ka sige kag mention og Scarlet Dark,
Yan na. Mag-post, mag-post. Mention, Scarlet Dark.
Ah, oh.
Scarlet Dark, Scarlet Dark,
Scarlet Dark, Scarlet Dark.
Correct kung post.
di ba?
Oh.
Pero kung pasalamat,
Og pasalamat walay Scarlet
Salamat.
hala!
Dark,
Wala Scarlet Dark.
Mao
Social Climber diretso.
Social Climber.
kay ma ito mo gusto niya, ang iya lang pasalamat lang.
Muna tumong. Pasalamat lang.
Wala may lain.
Correct.
Di ba?
Wala dili man siya mangayo og bahin.
Wala na ilain ba?
Ang iya lang pasalamat.
Di na nga bahin. Iya, pasalamat lang. Eh, dyan ako kasi bahinon. Hindi siya bahinon.
Bukalik.
Hindi bahinon.
Ay, wala siya nagmata ng bahinon.
Wala man siya nagmatter.
Ang iya lang pasalamat.
Ang iya lang. Salamat.
Oh, mao na na dyan na. <laughs>
General naman ako pagka.
General,
Ayaw!
Ayaw na.
Dili general!
Dili general.
Gusto man gyud niya nga kani kay 8,000.
Ah.
8,000.
Imagine 8,000 dako na kay nakatabang.
Imagine ha. Tabang na.
Bauman.
Mama na.
Pasalamat naman niya gusto.
Salamat, Ragyod. Ang gusto.
Yaw, sa bimbuto.
<laughs> Mga last words ni Bruno kaya ipangkuan.
General, cleaning, general cleaning.
Yan. Ano di kayo pasalamat dyan day, ha? Okay. So, <coughs> I'm sorry. This would be the last batch ng ating prito. So may dalawa pa pala kasi hindi siya na ano, naigo. Wala siya nasigo ba? Hindi siya nagkasya. Kinaya pero, ay, kasya pero hindi kinaya. Ano ba yun? So meron pa isa dito. Nabuntot. Ayun guys, luto na ang ating piniritong isda. So, let's make our sarsa. So, first is, ihaluan muna natin. Igisa natin tong luya. Luya muna yung una. Kasi wala tayong ano. So, ito yung gamit nating lagaw. Ayan.
Luya muna. Brownish na po siya, guys. Ay ilagay na natin ating sibuyas. Ayan. So, dalawang sibuyas yan. Pero maliliit ha. Dalawang bulb na sibuyas pero maliliit. So, mekas-mekas na natin. Ayan. Ito ng sibuyas ang ating bawang. So, sabi ko kakuha ang bawang. Yan, bawang or ahos sa amin. Again ha, kung mag-ingon ko sa akin vlog next time na ahos, that means bawang. Kung Bombay, that means sibuyas, onion. So, mekas-mekas na natin yan lahat. Ayun. Ang bango na. If you are here, guys, ang bango-bango na. Is ang ating kamatis. Ayan, na maraming kamatis. Dahil ang raming nabili na kamatis. Inuna natin yung mga malapit ng madaot or malata. So, hindi tayo maglalagay ng tomato sauce dahil napakaraming kamatis nating nilagay ngayon. So, kinamatisang isda. Hindi siya <laughs> escabeche. Yan, kinamatisang isda. So, let's just make our kamatis na magpiga ng kanyang sariling katas. Kasi marami to. Kasi watery yung kamatis. Oh, di ba? So, hayaan natin siya. Yung iba, idutugbok pa dyan na siya. Ganun, ganun lang. Dito, hayaan lang natin kasi maluluto siya sa kanyang sariling katas. For the kamatis magpiga, guys, yun, nagbo-boil-boil na siya. So, lagyan natin siya ng kanyang pampalasa. So, itong asin lang. Ayan. So, tansyahin nyo na yung asin. Ayan. At konting MSG. Ayan. Kayo na bahala. Yun lang yun. And mekos-mekos. Para mas-scatter yung lasa. Ayan. Kalami. It's saucy. So, dumatukbok na itong kamatis. So, kailangan natin siyang dugmokon pa. Ayun. Ito talaga yung tomato sauce na very pure kamatis. Diba? Perfect.
Sarap to sa mga spaghetti for Italian style. Fresh tomatoes. And so after mga ganun-ganun na mag-saucy-saucy na siya, mga maring, ay nilagay na natin ang ating isda. All the fishes in the sea. Ayan. So, lagay-lagay lang. Ah! So, dahan-dahan lang siya, guys. Tapos, hinaan ng <coughs> apoy. Shh! Mumay! And dahan-dahan natin siyang ihalo sa ating sauce. Yung iba, tinatoppings lang. Pero ito kasi, maganda dito pag inahalo natin, na-absorb hanggang buto yung sauce ng ating ginawang para sa kamatisan, para sa escabecheng chorba. So, yan na. Ayan. Luto na siya. Ito dapat basa itong lahat. Maraming kamatis. So, it's well done. So, it's cooked. That's Marimar's version of your escabeche with pure kamatis. This is what we call the Italian escabeche. Charot lang. Ganito lang talaga yung mga bet ni Brenda. Wala yung mga sauce-sauce. Ayan na kasi mga sauce-sauce. So, let's go. Let's eat. And let's serve it. Yeah.
Ilak man
Wow, mga fountain pala. So this is, ano to.
Ay, ilak niya. Ilak man sa loko na sa kuan.
Ganda ng fountain, guys. Yan, at tingnan natin.
Yawa, yawa RJ, yawa RJ.
This is one. Ah!
Wow, wow, wow.
Two. Ah! Ito naman. Three.
Wow, di na sila makahinga na tangkalan.
Ah! Four. Ah! Five.
Tangkal gid siya kay naman ng tubig nga.
Six. Ah! Seven. Eight. Ah! 10. Napulo. Wala lagi dali na ako dito danino sa side. Oy, tsada na siya kay nanay movement ang water.
Kasi napulo, walay naman.
Kaya nine na dahil.
Actually, na ko'y duha dito. The more man gud nabawasan siya, mas mapusok man gud siya, o tanaw gali, mo kita sa gali.
6, 9, ah. Ah, may fountain na ba yet? Mga fountainos mountain.
Pero mas okay na siya nga ingana na tanan no.
Ang importante ang movement naman. <laughs>
Drama drama ra man.
Dili mo kuni siya competition nga kuan jud.
Ang source ginya kasulod. Ngani sa ako lang nani.
Ha? So look at ground. Ah, nice kay guys. Ah. <laughs>
Board, board, na kay mag-on mo pa din.
Ah. <laughs> Haliwas mo sing.
Oy, may nakaligo na mi diri. Mga kuan.
Ah, ikaw di wala pa kaligo.
Ikaw may wala kaligo diri.
Ah.